Malapit ka nang mabuhay, Panginoon. <laughs> Huwag kang mag-alala. Malapit ko nang makuha ang minimithi mong alay ng mga ghost hunter. <laughs> Salamat, Panginoon. Binigyan mo ako ng komplikado, napakalakas na kapangyarihan. <laughs> Ayan, mga tol. Shout out sa inyong lahat. <laughs> Ngayong gabi na to, may gagawin akong isang karumal-dumal na krimen. Creepy, mag-ingat ka. Dudukutin ko yung anak mo. Tapos, ialay ko sa pinuno ko. <laughs> Kaya ikaw, kayo mga lahat ng Ghost Hunter, Tuga 44, Creepy Hunter, lalong-lalo na ikaw, Ghost Hunter 44, mag-ingat ka. <laughs> Dito. Napakaganda ng posisyon. Yan. <laughs> Dito ako magre-ritual. Gagawin yung pang-ritual. Yung mga anak yung mga ghost hunter. Nunahan na yan mga tol. <laughs> Tingnan nyo, mga tol. Tingnan nyo, mga viewers. Dito ko iaalay ang mga mahal nyo sa buhay, ang mga idolize nyo. Mga putang ina nyo lahat. Lahat kayo mga hunter. Galit ako sa inyo. Ingat kayo lahat. Ingatan nyo lahat ng mga minahal-mahal niyo sa buhay.
Dahil uutusan ko ang aking mga tauhan na dudukutin lahat. Lahat ng mga anak nyo, pamilya nyo, nanay nyo, tatay nyo, kahit pamangkin nyo. <laughs> Relax mo ta. Ayan. Alay para sa inyo. Diyan ko ilalagay. Tapos, kukunin ko yung laman loob, yung puso. Ialay ko sa pinuno. <laughs> Nandito na ako! Mahal na Panginoon! Ano ba ang nais mong malaman?
Malapit ka nang mabuhay, Panginoon. <laughs> Huwag kang mag-alala. Malapit ko nang makuha ang minimithi mong alay para ikaw ay mabuhay muli. <laughs> Sandali na lang. Matutupad mo na ang minimithi mong kaligayahan. Saglit lang, mabubuhay ka nang muli. Sapagkat malapit nang makuha ang pinakahihintay mong alay. <laughs> Nais ko lang, Pinuno o Panginoon, na bigyan mo ako ng pinakamalakas na kapangyarihan para aking magamit sa aking panglaban ng mga ghost hunter. <laughs> Salamat, Panginoon. Binigyan mo ako ng komplikadong napakalakas na kapangyarihan panglaban ko sa mga kalaban. <laughs> Atadarbe Baides, Ictus, Igusum Igusum, Impaktong, Kulurum! <laughs> Salamat, Panginoon. Pinagkaubaya mo ulit sa akin ang napakapangyarihan na maskara. <laughs> <laughs> Huwag kang mag-alala, Panginoon. Malapit na ka nang mabuhay. Tapos, itong alay ay siya ang susuot. <laughs> Ngayon, oras na para ipagkaloob ang matinding orasyon. At Darby Baides Abi Marit Arihi Brinat Bigkum Signum! <laughs> Ulit, ano ang ipagloloob ko sa'yo? Ano ang iyong ninanais? Sige, mahal na pinuno. Matutupad ang iyong kahilingan. Babaeng birhen. Tama, pinuno. May alam ako. <laughs> Sige, mahal na pinuno.
Putang ina! Sino gumagalaw?
Ah! Hindi mano!
Tatargi Petes Hectus, Abi Maritat!
Tol! Kaya, tol! Sino kaya ang kalaban? Atras ka! Creepy, atras! Hindi kaya ang kalaban! Malakas ang kapangyarihan niya.
Ah, may gumagalaw! Putang inang creepy hunter na yan! Ngayon, dito na ako sa bahay ni Creepy Hunter. Ah, kunin ko to. Ayun. Ayun yung anak niya, mga idol. Nakuha ko ng anak ni Creepy. <laughs> Ha? Creepy! Halika! Tara! Tagubi, tagubi, tagubi. Nandito na ako! Mahal na Panginoon! Ano ba ang nais mong malaman? Malapit ka nang mabuhay, Panginoon! <laughs> Huwag kang mag-alala. Malapit ko nang makuha ang minimithi mong alay para ikaw ay mabuhay muli. <laughs> Sandali na lang. Matutupad mo na ang minimithi mong kaligayahan. Saglit lang, mabubuhay ka na muli. Sapagkat malapit nang makuha ang pinakahihintay mong alay. <laughs> Nais ko lang, Pinuno o Panginoon, na bigyan mo ako ng Pinakamalakas na kapangyarihan para aking magamit sa aking panglaban ng mga ghost hunter. <laughs> Salamat, Panginoon. Binigyan mo ako ng komplikadong napakalakas na kapangyarihan panglaban ko sa mga kalaban. <laughs> Atadarbe Baides, Hictus, Igusum Igusum, Impaktong, Kulurum! <laughs> Salamat, Panginoon. Pinagkaubaya mo ulit sa akin ang napakapangyarihan na maskara. <laughs> Huwag ka mag-alala, Panginoon. Malapit na ka nang mabuhay. Tapos, itong alay ay siya ang susuot. <laughs> Ngayon, oras na para ipagkaloob ang matinding orasyon. Atadarbe Baides Abi Marit Arihi Brinat Bigkong Signum! <laughs> Ulit, ano ang ipagloloob ko sa'yo? Ano ang iyong ninanais? Sige, mahal na pinuno. Matutupad ang iyong kahilingan. Babaeng birhen. Tama, pinuno. May alam ako. <laughs> Sige, mahal na pinuno.
Putang ina! Sino gumagalaw?
Ah! Hindi manok!
Tatarang Hectus! Abi Marites!
Tol! Hindi kaya, tol! Hindi kaya ang kalaban! Atras ka! Creepy, atras! Hindi kaya ang kalaban! Aba, lakas ng kapangyarihan niya.
Ah, may gumagalaw! Putang inang creepy hunter na yan!
Wala! Nawala na sila, nawala!
Ngayon, nandito na ako sa bahay ni Creepy Hunter. Ah, kunin ko to. Ayun. Ayun yung anak niya, mga idol. Ah.
Psst, huwag kang galaw! Kuya Panyi. Ah, tara! Laki, laki, laki.
Ayoko!
Nakuha ko ng anak ni Creepy. Tara! Ha? Iwi! Halika! Tara! Tago, tago.
Nawala na sila, nawala! Puta na! Na!